Hi guys! Good afternoon po sa inyo. Ngayon, meron po tayong hawak naman na cash dahil uh, ngayon po ay uh, Mother's Day, tapos meron tayong isang followers na gustong bigyan yung apat na uh, nanay. Uh, actually guys, hindi sila nanay. Medyo, medyo ano na sila, <laughs> pa-senior na sila. Yan. Uh, sabi ni ma'am, uh, kinontak niya ako tapos, uh, sir, gusto kong bigyan itong apat na nanay dahil uh, Mother's Day, yun yung parang uh, treat ko sa kanila, sabi niya. So, ngayon, yung apat na ano, nanay na yon is pupuntahan natin isa-isa. Medyo may kalayuan yung iba, pero go tayo dyan. Ang importante, maibigay natin to dahil ito ay six thousand pesos. Ang bawat isa sa kanila is one thousand five hundred pesos. O, di ba? Ah, syempre, uh, malalaman nyo mamaya kung sino yung nagbigay at kung taga saan siya. Pero isa po siyang O F W. So, puntahan na natin. Uh, samahan nyo ako sa video natin. Yan! Hi guys! Ngayon, at uh, nandito kami sa isang ano natin kasi apat po yung ano, 'di ba? Apat po yung bibigyan natin ng uh, cash galing po sa sponsor natin from Hong Kong. Okay? At ang isa na mabibigyan natin ay si Lola. Yan, si Lola. Nandito siya. Yan, nandito si Lola. Oh. Si Lola, nakakasama po talaga siya sa palaro namin. At saka ito po pala si Lolo. Yan, ito po pala si Lolo. Yan. Tapos si Lola ay Lola po ito ni Kukoy. Na si Kukoy ay yan po yung kanilang bahay. Okay? Yan, si Lola. Ah, nakakatuwa din kasi si Lola kahit na papano pag pumupunta siya sa bahay namin tapos kaya niya yung challenge, yung mga laro namin, pinapasama ko talaga para ma ano, pero kapag yung mga hindi pwede, yung kagaya may mga tumatalon, hindi ko sila sinasama kasi gusto ko safe pa rin sila. Tsaka nanonood-nood lang sila, Lola, di ba tama?
Oo, tama.
Parang masaya si Lola kasi pag nakakapanood na sila, nandun lang sila. At yun nga, yung mga followers natin, mahal nila ang The Explorer family. Yung, uh, yung apat na tao, bibigyan ni ma'am ng ano, cash.
Mm.
So yon, ang una nga ay si uh, Lola Itang. Yan, Lola Itang yung uh, pangalan po niya, si Lola. Si Lola, first time mo si Lola siguro ito, ano Lola?
Oo, oo.
Tapos, isa pa, si Lolo may nagbigay sa kanya dati ng one thousand. Ano, mag-hi ka naman dyan, Lolo. Doon na sa...
Hi!
Oh, yan.
<laughs>
Si Lolo, hindi niya first time. Si Lola, first time niya. At Lola, sa tingin mo Lola, ah, kasi hindi ko pa sinasabi kay Lola kung magkano yung binibigay sa apat na kasi isa siya. Sa tingin mo Lola, makakatulong kaya itong bibigay ng sponsor sa'yo?
Malaking tulong na yan, anak.
Oh, kasi si Lola, alam nyo guys, matanda na siya pero nagbebenta siya ng maliit na tindahan niya dito para matustusan yung pangangailangan nilang dalawa ni tatay. Ganun siya, ano. At saka si Lola, masipag talaga to si Lola, pumupunta siya doon sa amin kahit kapag ka may mga naanong mga bata, nanghihilot kasi si Lola, magaling siya. Oh, yan. Kaya isa sa, isa sa mga, si Lucas, yung kilala na po natin, di ba? Kilala mo po si Lucas.
Si Lucas, eh, si Lola talaga lagi naghilod sa kanya. Ah, nung nanganak si Missus, si Lola din yung kasama nila. Kasi ako guys, lagi ako nasa trabaho. Dat, siguro nasa abroad pa nga ako dati nung sa tuwing nanganganak kasi si Missus ay ano, nasa nasa ano ako, nasa trabaho kaya nasa ibang nasa ibang bansa na siguro ako dati nung okay.
Si Lucas nga yun.
Yan si Lucas. Ah, Lola, ah, may nagbigay sa'yo ng one thousand five hundred pesos.
Mm.
Oh, ito. Yan, ibibigay ko sa'yo, Lola. Kasi apat kayo, tigo one five pa nga. O, ayan, one thousand five hundred pesos.
Salamat.
Ayan. Anong masasabi mo, Lola, doon sa ano, kasi ang gusto ng sponsors natin, dahil Mother's Day ngayon, pasasahin niya yung mga lola natin. Anong masasabi mo, Lola, sa binigay niyang uh, cash po sa inyo?
Yeah. Salamat na malaki na itong tulong sa amin.
Hmm.
Malaking malaki ng sala ay malaking salamat po sa inyo. Kasi talagang kami lang dalawa yung asawa ko ang tumitira dito sa bahay kasi yung anak ko, andun na sila sa kay Kwan,
Oo, oo, po. Nandun na sila sa tabi namin.
sabi nila. Kaya la, malaking tulong na ito sa amin.
Oo, oh, okay. Yan, naramdam, okay.
Salamat.
Ramdam ko yung ano ni, na, ni Lola, talagang napakalaking tulong ng one thousand five hundred. Uh, yun nga, ah, uh, syempre, babanggitin na natin kung sino nagbigay nito. Ang nagbigay po nito, kasi six thousand po yung pinadala niya, apat po kasi sila, tig one thousand five hundred po bawat isa. Si Ma'am Madonna Manuel ng Hong Kong. Yan, si Ma'am Madonna Manuel ng Hong Kong. Uh, siya po yung uh, sponsors nitong nagbigay kay Lola. So, ang susunod naman natin, tatlo pa at abangan nyo yon. Hi guys, natapos na po natin yung isang uh, ano, Lola na nabigyan po ng sponsors galing kay Ma'am uh, Madonna. Ngayon naman, pupuntahan ulit natin yung pangalawa. Tara. Tao po. Ay, nandito si Lola. Eksakto oh.
Hello?
<laughs> Yan, si Lola.
Hello?
Oh, yan. Ah... Uh, siguro hindi na natin patatagalin to. Siguro si Lola first time niya makakuha ng sponsor. <laughs> Hindi ba?
May sponsor Egypt.
Ay, may sponsor na si Lola dati.
<laughs> Galing Egypt.
Oh, hindi. Dahil Mother's Day uh, ngayon, uh, meron yung isang followers natin, Lola, na apat yung bibigyan niya. Yung una kasi si Lola Itang, nakapunta na ako doon.
Oh.
Ang pangalawa, si Lola Pasing. Yan, ito po si Lola Pasing.
Ito, ito, ito.
Ang nagbigay po ay si Ma'am Madonna Manuel from Hong Kong.
Wow, thank you, ma'am.
Wow. Lola, makaka-receive ka ng one thousand five hundred. <laughs>
Wow, ang galing naman.
Yan, one thousand five hundred. Galing po ito sa followers namin na si Ma'am Madonna Manuel from Hong Kong. Ay, Lola, ano masasabi ni Lola?
Thank you. Happy, happy Mother's Day. Thank you po. Maraming salamat. <laughs>
Oh, yan. Hindi expected ni Lola kasi talagang sinurpresa namin.
Hindi.
Walang nakakaalam nito, di ba Lola? Hindi, hindi alam ni Lola eh.
Oo.
Bigla-bigla na lang kayo pumunta dito.
So, yun nga po kay Ma'am Madonna Manuel, nagpapasalamat po si Lola.
Oh, maraming salamat po.
Yan si Lola, Lola. Yan, Lola na po siya pero malakas pa rin talaga siya.
Oo. Seven seven na ako, ma'am.
Ah, seven seven na po siya.
<laughs>
Okay, pangalawang nanay. Pangatlo, pupunta naman po natin siya. Ah, natapos na yung dalawang lola. Si Lola Itang, si Lola Pasing. Meron na naman isa ulit. Ito yung bahay nila. First time lang ni ano, Lola na makaka-receive dito. Tapos sasabihin ko, magtatao po ako, hingi ako ng halaman. Kunwari.
Higa muna tayo, guys.
<laughs> Lola! <laughs> Wala, buti walang pinuntahan si Lola, oh.
Ayan pala si Lola.
Bakit?
Yan.
<laughs>
<laughs> Na-surprise si Lola. Ah, yan Lola, dito ka Lola.
Doon ka, Lola.
Upo ka dito Lola. Kaso parang mano yata to.
Hindi. Ay, ano naman?
Ah, hindi. Ah, <laughs> ano naman. Hindi Lola. Ah, meron kasi tayong isang followers na nagbigay ng ah, blessing. Yung una si Lola Itang. Pangalawa si Lola Pasing. Pangatlo ka Lola. Si Lola Socorro po pala ito. Yan.
Hi. <laughs>
Yan, dahil Mother's Day po ay meron isa sa at merong tayong followers na nagbigay para sa mga lola ng cash. Siya si Ma'am Madonna Manuel from Hong Kong. Nagbigay kay Lola ng one thousand five hundred pesos. <laughs> si, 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 si Lola hindi niya ano, hindi niya expect, hindi mo hindi mo to alam Lola, no?
Ay, salamat po. Eh, hindi.
Uh, hindi niya alam kasi uh, syempre in, sinurprise talaga natin sila.
<laughs>
Ano kaya naman masasabi ni Lola sa <laughs> sa na-receive niya? Ayan, pang Mother's Day po ni ni ano pa Mother's Day ni Mada Ma'am ano Madonna po sa inyo, Lola.
Ay. Ay.
Uh, <laughs>
Ewan ko, hindi ako makapagsalita, pero hindi ko
ano?
Speechless.
inasahan ito.
Yan, ano si oh, hindi niya inasahan, hindi mo inasahan Lola, no?
Ay, salamat na maraming salamat.
Ah, okay. Yon, syempre ah, nagpapasalamat po si Lola, si Nanay ng buong puso niya. Syempre sa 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 Team The Explorer Family. At yan, ah, ngayon pagkatapos ni Lola, meron pang isa na bibigyan natin. Abangan niyo po kung sino po yon. Yan. Lola, thank you.
Sige, sige, salamat.
<laughs> Guys, natapos na natin yung tatlo na bibigyan ng sponsors ni Ma'am Madonna Manuel, si Lola Itang, si Lola Pasing, si Lola Socorro. Pero yung isa, yung last, hindi siya Lola. <laughs> Yan. Siya po si Missus Yan, binigyan ni Ma'am Madonna si Missus dahil uh, Mother's Day. At uh, itong one thousand five hundred ay para po sa kanya. Grabe guys, siguro <laughs> first time or second time lang po ito ni Missus na magkaroon ng sponsor. Tsaka madalang ko naman siya kasama lagi kasi siya yung nagka-camera kapag ka nagbablog kami. Yan, ibigay ko sa ano, Missus Yan. <laughs> Yan, ano masasabi mo, ma'am? Sa
Hi, Ma'am Madonna. Thank you po sa ano, binigay niyong Pa Mother's Day. Ano po, mula po nung naging nanay na ako, ngayon lang po ako nakareceive ng ganto, yung gift. Kasi mula nung ano, binibigyan ako ni Lucas ng yung parang card, pero card lang siya. Siyempre si Mister <laughs> Malayo kasi siya lagi, kaya oh,
Ah, ako kasi la- ako kasi guys, eight years ako na nasa Taiwan, tapos may trabaho po ako dati na lagi akong wala dito sa tabi nila. Pero yun nga, sabi nga ni Missus halos ah, second time, first time ba makareceive mula nung ano, no?
first, first time po. Kaya ngayon, nandito na si Mister Kaya siyempre mag-i-expect tayo ngayon Mother's Day, di ba?
<laughs> Okay. So, so yan guys, ah
Kaya thank you, thank you ma'am. Ito pong one five na bigay nyo sa akin. Ibibili ko po to ng, ibibili ko po to ng isang bagay na makakapagpaalala po sa inyo lagi.
ah, okay.
Kaya thank you, thank you po.
Oh, Happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay. Especially po siyempre sa lahat ng nanay sa buong mundo, tapos mga nanay na kasama sa Marites team namin dito, mga nanay edition. At uh, kumbaga kung ano yung mga nare-receive nila ngayon lahat, deserve po nila yan kasi uh, pinaghihirapan naman natin talaga lahat. At siyempre hindi lang yon sa lahat ng mga nanay, sa mga siyempre sa ginagawa nila, lalo kapag may mga estudyante. Grabe, napakahirap yan eh, ano, eh, meron tayo, meron yan, naglalaba, naghugas ng pinggan, may mga anak pa, pero saludo pa rin tayo sa kanila kasi uh, kung mahirap ang trabaho ng isang tatay, mahirap din yung trabaho ng nanay kasi siya yung naiiwan dito sa mga bahay.
Yes.
Kaya dapat uh, pahalagahan natin yung mga misis natin, yung mga nanay sa ano, yan, mga nanay, lahat ng mga babae sa buong mundo. Happy Mother's Day po sa inyo. At kay Ma'am Madonna Manuel, thank you po sa uh, binigay po ninyong cash na worth six thousand pesos na apat na tao. Uh, mag-ingat po kayo lagi dyan, ma'am, sa Hong Kong, at sana Uh, napapasaya namin kayo sa lahat ng mga video na ginagawa namin sa mga nanay, sa tatay, sa kids. Marami pa po kaming uh, ilalabas na mga katatawa ng video. Uh, ito po ay talaga napakalaking tulong sa kanila na hindi nila expect at uh, wala talagang nagbibigay sa kanila lang kapag may Mother's Day, ganon. Pero ngayon talagang ano, uh, kami po muna ay uh, magpapaalam. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. God bless at mabuhay po kayo. At uh, special shoutout po pala kay Auntie. I love you, Auntie. I love you sa lahat ng mga sponsors namin, kay Ma'am Tess, kay Mama, yan, kay Ma'am Madonna. Lahat po, hindi ko na po kasi halos maisa-isa, kay Ma'am May Oloteo, yan. Thank you, thank you po sa inyong lahat, kay Ma'am Amy.
Happy Mother's Day din po sa lahat.
Okay, one, two, three. Bye-bye!